napanood ko briefly yung press conference ng uh, ng lawyer ni um, Congressman, uh, no, former Congressman Zaldy Co. One thing is very clear, no, doon sa kanyang press statement na walang balak bumalik si Congressman Zaldy Co para harapin yung mga kaso, no. Yun maliwanag na maliwanag yun. Dati ko pa sinasabi yun. Nung palang um, nag-resign, even before he resigned doon sa House, no? So sabi ko, umiiwas siya. Then later on, nung pinapauwi siya, nag-resign siya, so umiiwas sa accountability. Pagdating dito sa I C I, dalawang beses siyang inimbitahan, hindi siya sumipot. And finally, yesterday, parang inamin na rin ng abogado niya na hindi siya uwi, no? Because supposedly of threat to life, no? Pero makikita natin yung pattern. When he claimed um, um, medical treatment, hindi siya nagpakita ng, um, ng medical certificate. Ngayon sinasabing threat to life, wala naman silang pinapakitang threat assessment, no? At saka abogado yung nagsabi, no? Nagtataka lang ako, ano kaya ang legal basis nung hindi ka haharap sa kaso mo dahil may threat to life? Wala naman legal basis yun eh, di ba? So, ibig sabihin, um, porket uh, mayaman siya, makapangyarihan siya, pwede niyang gamitin yung threat to life. Pero yung ordinaryong tao, ordinaryong mamamayan, pag nakasuhan, um, kailangan niyang harapin. I think mali yun.
Sir, nag-i-insist yung lawyer ni uh, former Rep Zaldy Co na as of now kasi wala pa raw cases filed.
Eh kung wala pang cases filed, ayaw umuwi. Alangan man umuwi pa yung pag <laughs> cases filed, di ba? Wag naman yung, uh, I mean, wag naman yung uh, pinapaikot yung mga Pilipino, no? Um, kaya nagagalit lalo yung mga tao kasi pinapaikot tayo, di ba? Nung una, nang nag-resign siya, sabi, sakripisyo. Paano naman naging sakripisyo yung pag-resign niya? Ngayon, sabihin nila walang cases filed kaya hindi umuwi. Eh, meron man taong gano'n, yung wala ngang kaso, ayaw umuwi. Tsaka sinabi niya niya, threat, may, may threat to his life, di ba? So, um, alam mo, um, first of all, dapat tanungin natin yung ating national secu- uh, security agencies, P N P, N B I, N S A, meron bang threat to life? Kung sinabing wala, de wala. Ngayon, kung natatakot siya, it is the responsibility of the state na pangalagaan yung kanyang seguridad, no? Pero hindi pa pwedeng gawing depensa yon. Nagtataka ako, parang kung tama ang intindi ko, parang sabi ng abogado, siya pa yata yung nag-advise. Hindi ko sure ah, kung tama yung ano ko, na may threat to life, huwag munang umuwi. Parang iba yata yung advice na.
I yes sir, the the lawyer mentioned that kung siya, siya the lawyer is afraid of vigilante uh, violence and then and then ah, he didn't mention.
No, what is the legal basis? What is the legal basis? Wala naman legal, walang legal basis mag-mention siya.
Um yung mga online post daw, sir.
Hindi, that is not a legal basis. Magbigay siya ng batas na nagsasabi pag may threat to life, eh, hin, pwede kang hindi umuwi at pwede kang magtago sa ibang bansa, di ba? Ibig sabihin, kaya nga, ibig sabihin, pag makapangyarihan ka, may pera ka, um, pwede mong sabihin may threat to life, hindi mo haharapin. Pero pag ordinaryong tao, harapin mo yung kaso mo. Hindi naman ganyan ang batas, no? Kaya naniniwala ako, walang provision ng batas na ganyan, no?
Opo.
Um, yeah.
Pag na-legislate na po itong independent commission na pinupush po ninyo, pwede ba yung mga um, accused, y- yung mga involved, allegedly involved sa corruption issues ay makasuhan in absentia or makompel silang bumalik? I, I mean, uh,
Yes, in, in absentia pwede, pwede, di ba? Ngayon, makompel silang bumalik. Kung alam mo naman yung mga yan, di ba? Pupunta sila doon sa walang extradition treaty. Yun ang magiging problema. That's why I've been pressuring D F A na kanselahin na yung passport. Yesterday also, nakita ko doon sa interview nung, nung abogado niya na sinasabi, he admitted na pwede sa national security, pero sinasabi niya it's not a national security issue. Di ba? Sabi niya, sinabi niya yung grounds, legally, illegally obtained, um, sabi niya national security, pero wala daw national security issue kasi hindi naman nagre-rebellion si, si Zaldy Co, no? Pero yun ang sinasabi ko, at least yung lawyer niya sinasabi na pwede national security issue, so dapat kanselahin talaga ng D F A based on national security issue because there are um, sectors that could take advantage of the anger of people.
po. Sir, nung Infracom hearing, uh, pinupush niyo po na paharapin doon sa pagdinig si former Rep Zaldy Co. Ngayon po ba meron kayong message sa kanya?
Mm. No, wala akong message. I think uh, the legal system should catch up with him, no? It is upon um, the government to make sure, no, nasa responsibilidad yan ng gobyerno natin na siguraduhin ng aking, ating legal na sistema ay mahabol si Congressman Zaldy Co. Responsibilidad po niya. Yun tama, na, um, buti na sabi mo, no, um, Tina, no?
Okay.
Ever since the beginning, ayaw niyang humarap kahit dun sa Infracom.